Iba't ibang hakbang para mabawasan ang siksikan ng mga preso sa mga bilangguan sa bansa, patuloy na tinututukan ng pamahalaan. Kabilang sa pinag-uusapan ang bigat ng sentensya sa mga nahuhulihan ng ilegal na droga. Si Luisa Erispe sa detalye.
Sa higit 100,000 mga persons deprived of liberty na nakakulong sa ilalim ng BJMP at ng Bucor, sabi ng Department of Justice, sa nagdaang 2 taon, aabot na sa 70,000 ang mga nakulong dahil sa iligal na droga. Kaya naman, tinitignan na ng DOJ na silipin at repasuhin ang batas hinggil sa iligal na droga. Sa huling araw ng National Jail Decongestion Summit, sabi ng DOJ, dapat mapag-usapan muli ang bigat ng parusa na dapat isintensya sa mga nahuhulihan ng iligal na droga, depende sa dami o klase ng droga na nakumpiska sa kanila.
We have to review it whether our amounts or threshold amounts for you to be charged with a non-bailable offense is still accurate given the practice. There are new drugs coming in. Pentylene, very important new drug that's coming in cheaper and yet 10 times more effective or deleterious rather than shabu. And it's more affordable. It's another challenge for us.
Para naman talakayin ang isyu na to, plano ng DOJ na magkaroon naman ng drug summit sa susunod na taon matapos ang decongestion summit. Pero paglilinaw ng DOJ, hindi ibig sabihin nito ay pinahihina ang laban kontra illegal na droga. Bagkus ay mas pinabibilis lang ang pagbibigay ng sintensya at pinalalakas ang mga kasong isinasampa sa korte laban sa mga PDLs.
A weak case that is filed in this court will not attain justice. We are not dismissing a weak case, but we will build up this case. We will use forensics, we will use all sorts of innovations, because that is now the trend that we are trying to pursue, using forensics as an instrument to strengthen cases.
Samantala, nakita naman ng DOJ na epektibo rin ang pagtutulungan ng PNP at mga piskal para sa case build-up dahil nabawasan na ng 20% ang mga kasong isinasampa sa korte.
We're trying to correct the situation where law enforcers are gathering evidence without the guidance of prosecutors. There are so many mistakes in gathering evidence, and in fact, there are some wrong practices that needs to be corrected. We presented the statistics, and so far there is a 20% decline in the number of cases filed in court. I think that that is because we are still cascading it. We predict that it can be half, and we don't mind that only half cases are filed in court, but the conviction rate will be very, very high.
Para naman sa Bureau of Corrections, dahil mas matindi na ang pagsikip sa mga city jails kaysa Bilibid, suhestyon nilang ilipat na sa kanila lahat ng PDL kahit pa nasa mas mababa sa 3 taon ang sintensya.
We will recommend na yung pag na Nasentensyahan na kahit 3 years and below, malipat na rin sa Bucor.
Huling araw na ng National Jail Decongestion Summit at inaasahan na pagkatapos nito ay unti-unti nang makikita ang mga pagbabago at pagluwag ng mga kulungan sa pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.